Eto mga pare ko, may nakita po akong post na nanghihingi ng tulong na ang problema niya kanyang motor ay lumuluwag po itong nut na kanyang sprocket at tuluyan na pong natanggal. So ayan mga pare ko, at nakita nyo po sa picture. Hindi lang po nut yung pwede nyo makita dyan at pwede nyo rin po makita dyan ay ang bolt na tulad nito. Ayan mga pare ko yun. At kalimitan nyo nakakabit sa ibang motor ay nakabolt siya. Nakanut ka man, nakabolt ka man, ay wala pong problema dahil itong share kong technique sa inyo ay pwede nyong gamitin sa nut at pwede din po sa bolt para hindi po siya matanggal. Kung napanood nyo na po yung video natin na kung saan ay nagbigay po ako ng tips kung anong gagawin para hindi po matanggal itong bolts and nuts nyo, ay ganito lang din po yung gagawin nyo rito sa sprocket nyo. Kaso nga lang, magdadagdag lang po ako ng isang gagawin pa. So, simulan po natin. Kung hindi nyo po napanood, ay ganito lang po ang inyong gagawin. Sunod-sunod lang po ito mga pare ko. Una nyo pong gawin ay higpitan nyo po itong inyong nuts gamit po itong tools na ganito. So ayan mga pare ko, higpitan nyo mabuti. At siguraduhin nyo po na mahigpit na mahigpit. Ayan. Second ay pwede po kayong gumamit ng mga lock washer o spring washer na tulad nito. So ito po yung magpapahigpit nitong inyong nut. Ilagay nyo ganon at saka nyo ngayon ilagay itong inyong nut. Ayan. At saka nyo ngayon higpitan. Yun. Yan. Yun. Third ay pwede po kayong gumamit ng mga tinatawag nating thread locker o yung super glue. So ang gawin nyo is meron po kayong super glue at lagyan nyo po yung pinaka-thread niya. At pagkatapos nyo lagyan yung thread niya ay ilagay nyo na po itong kanyang nut. Ayan. At saka nyo po siya ngayon higpitan. So pag natuyo po yung glue at magkakapitan na po yung dalawa na yan ay hindi na po matatanggal itong inyong nut. Pero ito na po yung pinaka the best gawin upang hindi matanggal itong nut nyo dito sa inyong sprocket. Gumamit po kayo ng tinatawag nating self-locking nut. Eh, no? Mga pare kayo, tignan nyo mabuti. Inuulit ko, may dalawang klase ito. So ito po yung may bakal at ito naman po yung may parang goma. Ayan. So mahigpit na mahigpit yan at hindi nyo basta-basta yan makakamay. At kahit ito yung ikabit nyo rito mga pare ko ay hindi agad basta-basta matatanggal.
Nakita nyo, hanggang dyan lang po siya at hindi ko na po siya mapihit pa dahil hindi nyo po kayang kamayin itong tinatawag nating self-locking nut. Hindi tulad itong hindi self-locking nut. Eh, no? Ito napakadaling ikabit hanggang dulo. Kayang-kayang pumasok to nang walang kahirap-hirap. So yung mga pare nyo, dikit na yung nut nyo at itong sprocket nyo. Mantalang ito ay hindi. So dito ay kailangan nyo na pong gumamit ng tools upang mapagdikit pa lang itong nut at itong inyong sprocket. So ang ibig sabihin niyan ay talaga naman napakakapit nitong inyong self-locking nut dito sa bolt ng inyong sprocket. Kaya hindi siya basta-basta matatanggal. So pag hinigpitan nyo pa lalo yan, ay nako. Dito pa lang, kaya damang-dama ko na yung resistance sa'yo. At mahirap na po siyang iikot. So pag hinigpitan nyo pa lalo, ay talaga naman pong napaka-imposible na pong matanggal nitong inyong nut dito sa inyong sprocket. Naku kuya, wala naman po akong self-locking nut, wala po akong mahanap at wala din po akong pambili. Sayang naman, ito pa naman yung pinaka-the best gamitin upang hindi agad basta-basta matanggal itong nut mo dito sa inyong sprocket. Kaso wala ka eh. Ang malas naman. Pero huwag ka mag-alala mga pare ko, eh. Meron pa akong isang technique para hindi matanggal itong nut nyo or either itong bolt nyo dito sa inyong sprocket.
Mamili at gumamit ka ng rear sprocket bolts and nuts retainer na tulad nitong nasa picture. Ito yung kinakabit sa rear sprocket mo para hindi gumalaw at matanggal itong mga bolts and nuts mo tulad ng nasa picture. Bale, hanapin mo na lang yung kamodel ng motor mo. At kung wala ka naman pambili nito, mag-DIY ka na lang ng tulad nitong ginagawa ko.
Gawa lang po sa lata to na medyo matigas tulad ng ganito. Ayan mga pare ko. And then ang gagawin niyo po is huhubog lang po kayo ng kasing hubog nito. Ayan. Kaya nahubog ko po siya ng ganito. Pwede po na muna po kayong gumamit ng papel at i-pattern nyo. Ayan o. Yan tulad ng ginawa ko. Pinukpok-pukpok kong ganun. Ayan, ginanong-ganon ko lang yan. O. And then nung humubog na siya ay ginupit ko po ng gunting at saka ko po siya ipinattern dito. And then ang gagawin nyo pong susunod is butasan nyo na po dito. So ito napakadali lang pong itong gamitin. At ang gawin nyo is ilagay nyo ganun. And then ilagay nyo na po itong nut dito sa inyong sprocket. Ayun, o. At higpitan nyo na po siyang mabuti. Pag sumama po itong inyong plate sa pag-ikot po nitong inyong nut, ay palitan nyo po at kumuha po kayo ng mas matigas at medyo mas makapal. And then pagkatapos yung higpitan, ayan mga pare ko, ang gawin nyo po is tutupiin nyo po itong mga dulo na to gamit po itong inyong screwdriver. At dito nyo po siya ihahalas sa mga flat surface ng inyong nut. So ayan, para hindi po umikot itong inyong nut dahil pipigilan po siya nitong mga plate na to na itinupi nyo. So ganyan lang mga pare ko, simple-simple oh.
Yun. Then ito naman. So ayan mga pare ko. Then ito. Then yun. At gagamit na po kayo ng pamukpok na flat para po mag-flat po itong mga ito. And then kumuha po kayo ng martilyo at i-flat nyo na po siya ayon sa pinaka-flat ng inyong nut. Ayan. So ayan mga pare ko, pag umikot pa naman to ay ewan ko na lang dahil nakasangga na po yung plate dito sa mga edge ng ating nut. So kung kayo, kung gagawa kayo, medyo ganda-gandahan nyo na dahil itong gawa ko ay hindi naman po ganun kaganda. Pero sigurado po ako mga pare ko, may mas maganda po pong gawa dito.
So bukod po dito ay meron pa po tayong ibang design na pwede nyong gayahin at kopyahin.
Ito pong gaano natin ay for demo purposes para lang po magkaroon kayo ng idea na may ganito palang klaseng pagla-lock ng ating mga nut. So ayan mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video at maraming maraming salamat po sa panonood at paalam na sa inyo mga pare ko. Paalam!